Eto, nandito rin pala oh. Secret training. Nice shot. Ano ba't parang ang dali ng golf sa'yo, pare?
Talaga yung golf. Akala ng mga tao mahirap, pero in reality niya sobrang
<laughs> Wow! Caught on four K. <laughs> So, sabay bitaw. Di na kasi kaya ulitin. <laughs>
Two in a row yun.
Ay, na ulol.
Two in a row yan, pare.
Ulol mo, go.
Two in a row sa one fifty-eight.
Ay, mga buddies, um, antok pa ako. Nandito tayo ngayon sa Don Antonio Royal Ace Driving Range. Ayan o. Oh. Daming tao. Puno yung parking. O, all up na naman ulit tayo. All up lang na all up hanggang maging pro. All up tayo, all up. Let's go!
Ito, gusto nang baliin yung clubs eh.
Gago, ganun yung nararamdaman ko kagabi. Ate, isang bucket pa.
Huwag ka kasi sa stress.
Hindi.
Alam mo, mental sa golf, relax ka lang.
<laughs>
Kung mababad trip, magaan lang.
Tingin nga. <laughs> Galing nga. Yun nga, tama.
Size lang. Pero pag relax, papalipad ko.
Tama. Pero masasabi mo pre, ano, na bakit na ng bola yung binibili natin, di na beer?
Tawag doon character development. Saka maturity. Hindi pwedeng lagi tayong bata sa golf at saka alak.
<laughs> Tapos yung clubs natin ngayon, pre, pamalo na, hindi na, hindi na inuman na.
Ibang klase yung palo. Bakit?
Hindi na inuman na club na.
Hindi babae.
<laughs> O, patingin niya ulit.
Relax. Step one, relax. Center. Position. Kita nyo, eh, gagalaw-galaw mo yun. Relax na. Tapos, three to one tempo.
Uy! Tama.
Ng konti lang.
Tama nga si Kuya Jay. <laughs>
Limang bola ko yan.